Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw. So yan, ngayong araw, nandito tayo sa ating rabitan. So yan, ang likot niya. So kinuha ko kasi dito sa kulungan niya. So ngayong araw yung pag-uusapan natin ay kung ano ba yung maganda o pwede nating ibigay na multivitamins dito sa ating mga mother doe na nagpapagatas o yung may mga anak na pampagatas, syempre para gumanda yung gatas nila at mas maging maganda rin yung paglaki ng kanyang mga kits dahil nga sa supplement na binibigay natin dun sa mother nila. So, kung napanood nyo yung sa nakalipas ko, nakaraan kong video, ilang buwan na nakalipas yung tungkol sa kung ano yung pwede nating uh, dahon na ibigay para makatulong sa pagparami ng gatas ng ating mga uh, mother doe, eh, kung wala kayong malunggay, na yun na nga yun yung malunggay, kung wala kayong malunggay, ano ba yung pwede nyong ibigay na multivitamins na nabibili nyo sa Uh, sa pet shop o kaya sa vet clinic nyo lang ito mabibili, kasi sa farm station wala nito, sa mga bilihan ng feed sa palengke. So doon nyo lang mabili o kaya sa online pwede kayong bumili. So ito kasi eh, nakakatulong o yung main purpose itong vitamins na to eh yung pagpaganda at pagparami ng gatas sa ating mother doe. At syempre hindi lang yun yung main function ng vitamins na yon kasi nakakatulong yun parang as multivitamins na rin dun sa ating mother doe. Hindi lang dun sa mother doe, pati na rin dun sa mga kits nila o yung anak niya. Kasi syempre, dahil dun sa vitamins, papagandahin yung gatas at paparamihin. Ano ba yung multivitamins na yon? Pero ito kasi yung multivitamins na to ay hindi naman to totaling uh, pang-rabbit talaga. So ito ay pang-aso. Ito ay yung Enmalak nga na ginagamit ko rin sa mga alaga kong aso pag meron silang mga puppy. Pero ginagamit ko rin talaga to sa mga alaga kong rabbit kapag merong may anak. Tulad kasi nito, kaya ko to, kaya ako bumili nito hindi lang dahil doon sa tutao kasi yung malunggay ko dito eh sobrang taas na yan. So di na ako makakuha. Tinatamad pa akong putulin <laughs> para mag-replant. So kaya ito na muna yung gagamitin natin para sa kanila. So paano ba natin ibibigay ito sa kanila? So yan, pati itong merong mga kits o anak na malalaki na, na kumakain na, umiinom na. So pati yan, bibigyan ko nito. Wala namang problema kung makainom rin yung kanilang mga kits o yung kanyang mga anak. So hindi naman ibig sabihin dahil sa pampagatas to o pampaganda ng gatas, eh, ibig sabihin magkakagatas rin yung ating mga uh, baby rabbits kapag nakainom. So hindi po, parang multivitamins rin yun para sa kanila. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ko ba ibigay to sa aking mga alagang rabbit. So, ayan. Yan, set up muna natin yung camera kasi wala tayong cameraman. Dito lang natin.
So, apat lang naman yung pagbibigyan natin yan. Kasi apat lang naman yung may anak dito. So, okay na yan. Naka-gitna yung yero. So, syempre, una aalugin nyo. Tapos, hindi ko na to ginagamitan ng syringe o yung dropper para makuha ko kung ilang M L ba yung dapat kong ilagay. Kasi yung ginagamit ko na lang ay isang takip mismo nito. Kasi yung dun mismo sa inuman nung cage na pagbibigyan ko nito, yung inuman dun lang mismo ang lalagyan ko. Hindi ko na haluin pa sa bote, tsaka ko lang i-distribute sa kanila. So, hindi na dun na lang mismo sa inuman nila. So, isang puno nito para sa isang uh, inuman nung rabbit na pagbibigyan ko dun sa may mga anak na rabbit. So, ganyan lang. So, pagka puno na, di ko mapakita sa inyo kasi puno nga, ibibigay ko lang o ilalagay ko lang, ibubuhos ko lang dito sa inuman nila. So, ayan, baka kita nyo naman. So, ibubuhos ko lang. Tapos, hindi ko nahahaluin ng kamay ko, yung inuman na lang yung aalog-alugin ko. Pero yan kasi lagi namang simot yan nila. So, pati to, bibigyan natin. So, tingnan nyo yung anak niya. Itim yung tenga, itim yung paa, itim yung nguso, pero mas magda-dark pati yung buntot, itim. Kasi yan yung ano ng Californian, parang trademark. So, eto naman, ganun rin. Tag isang takip lang yung nilalagay ko at once a day ko tong binibigay sa kanila. So, pati ito merong anak, dalawa rin. Dahil sa tag-init, namatay yung mga kapatid nitong mga nandito. So, ganun rin dito. Isang takal lang rin. At dito rin sa baba kasi meron ditong bagong panganak nung isang araw nga pala to. So, hindi naman to para lang sa pampagatas. Parang overall na to siya. May anti-scar na rin to para hindi mag uh, diarrhea o yung mag-L B M yung ating mga alagang rabbit kapag binagyan natin nito. Kaya safe na safe. So, syempre, kailangan lang natin kontrolin yung pagbigay kasi hindi pwedeng ma-overdose yung ating mga alaga nito kahit sabihin natin uh, multivitamins to, pwede talagang magkaroon ng chance na mag-L B M sila pag napasobrahan. So, hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!